Hello mga guys, magandang hapon. Pauwi na tayo. Galing tayo ng EDSA. Dito tayo sa Kamias. Makulimlim na hapon ngayon mga guys, saka umaambon-ambon. Dahil sa bagyong Aghon. Nasa ano pa siya ngayon si Aghon? Nasa Visayas pa yata area yung bagyo. Ayan, kaya madilim yung buong Quezon City, mga guys, buong Maynila siguro to. Buong Quezon City. Madilim. Lalo na dito sa Kamias. Ayan. Madilim ang kalangitan, no? Pero hindi naman sa gaano makapal. Medyo may mga patak-patak na ambon eh. Oh. Ayan, magwa-wiper tayo. Ayan. Medyo makulimlim. Pero totally parang hindi ulan tong ano eh, malakas eh. Parang patak-patak lang siya na ambon. Kahit ganyan lang siya, kahit ganyan kaitim, hindi naman sa ganong ano, parang itim na itim na malalaglag na. Palagay ko hindi makakaulan to ng malakas. Ayan. Shout out lang dyan kay Bailio. Bailio LME, Bay Tindoy Channel, Rexman TV, Nanay Uwa, ICB Mix Vlog, Kadutdot TV, Boss GBR, Boss GBR. Si Nanay Uwa, ang nanay namin na walang jowa. Ayan mga guys, dito na tayo sa kanto ng Kamias Kalayaan. Ayan. Pauwi na tayo ng Cyberville. Huwag niyong kakalimutan mga guys yung payong kasi may ambon-ambon. Magdala kayo ng payong pag lumalabas kayo mga guys. Ito tayo sa stoplight. Kalayaan saka KG saka Kamias.
Madilim na hapon sa Quezon City, Kamias Road. Pauwi na tayo mga guys. Saka maluwag na maluwag ngayon, wala pang traffic dahil mga alas 4 pa lang. Mamaya yan alas 5. Pero medyo maluwag pala din ngayon talaga dahil Sabado. Sabado ng hapon, makulimlim mga guys. Ayun, dito tayo ng Kamias, kanto ng Anonas. Sa may Caltex, sa kamay, sa Jollibee. Ayan, Kamias at Anonas stoplight. Shout out dyan sa ating mga kasamahan sa YouTube. Bertskytapz, huwag niyong kalimutan mga guys, subscribe. Pindutin lang yung notification bell natin, saka like and share na rin para update tayo sa ating mga video mga guys. Yan. Sa panahon ngayon natin, oh, may bagyo ngayong linggo na to, na si Bagyong Aghon. Si Aghon, letter A, letter A tayo ngayon. First bagyo ngayon mga guys. Sa simula ng January, February, March, April, May. Ngayon lang nagkabagyo. Ang tagal ng init, grabe. Ngayon lang medyo lumalamig-lamig yung paligid natin mga guys dahil may bagyo. Ayan. Maghapon na kulimlim, walang araw lumabas. Shout out kay Baytindoy. Kay Laking Prondi, Laking Prondi. Yahoo! Wee! Laking Prondi, wee! Baytindoy, wee! LME, wee! Rexman TV, wee!
Okay guys, dito lang ako ng kanto ng ano, hanggang dito lang tayo. Ayun, dito tayo sa may kanto ng paho saka ano, sa may langka. Ayos mga guys, salamat, salamat sa pagpanonood niyo. Thank you, thank you for watching.